Hala, malapit na ito silang iputol mga kasimple. Wala, tingnan nyo nga gayan guys. Oh, malaki na ang tomato. Maiputol na sila, malapit na. Puputulin ito mga kasimple. Kasi, mamimiss ko man ito talaga sila, oy. Sama na. No, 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 no. You're gonna fall down that here. No. No, anak. No. Mapuputol na ito sila mga kasimple. Ayan. Nagbunga na sana. Wala tayong magawa guys. Ito. Tingnan mo yung kamatis, oh. Sige na lang guys. Okay lang maputol siya. Mag-ano lang man ako mga kasimple. Magtanim na lang ako ulit. Kasi kailangan talaga. Pag i-turn over na namin ito sa may-ari ang bahay. I-ano na namin. Ito oh, tingnan nyo guys. Mamimiss ko to. Mamimiss ko to. Pero wala tayong magawa. Yan talaga. So ito, tanggalin ko na to pag ano na. Pag ano na talaga yung like turn over na namin yung bahay namin sa may-ari. Bagong may-ari. Tingnan nyo nga guys. Oh guys, tingnan nyo. Ang daming bunga yan sa ilalim. Kinuo ko. Sayang naman. Oh, mamimiss ko to. Ang taba pa naman nila guys. Taba-taba talaga nila. Ayan na. Itong bawang natin. Alam ko malaki ang unod nito mga kasimple. Tsaka ito. Tanglad ko guys. Nako. Ilagay ko talaga yan sa aking ano. Dadalhin ko rin yan. Tingnan nyo guys. Ang taba ng kamatis ng kasimple nyo. Alaga guys, tingnan nyo. May ano noon oh. Ayan, tingnan nyo nga yan mga kasimple. Ayun na. Ayan na nga mga kasimple. Yan na. Yan yung bunga na. Ano guys, oh. So ayan na, mamimiss ko sila. Pero yung mga ano ko, like yung roses ko, kukuha lang ako niyan. Tapos hayaan ko na lang yung iba. Pero ito mga pot, dadalhin niya ng kasimple. Ito, dadalhin natin yan. Hala, tumubo na yung bawang natin mga kasimple. Na, yan, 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 yan. Tumubo na din yung mga bawang guys. Yan. Tumubo na mga bawang. Oh, tingnan nyo yan. Yan. Nandoon na, tumubo na rin yung bawang natin. Oh my God, guys. Ang bawang ng kasimple tumubo na. Yan, oh, meron tayong kamuti. Ayan.
Saan ko man ito mailagay na talaga, oh. Magano ako? Maglinis ako doon sa warehouse ng anuan ko. Yan, tanggalin natin yan. Iwan ko mga kasimple kasi pag ito turn over ko na to sa may-ari. Namin ito sa may-ari. So, yan na natin. Yan. Mamimiss ko to. Mamimiss ko to guys. Ito lang guys yung hindi ko madala. Hindi po to pwede madala. <laughs> Tanggalin ta natin yan. Magtanim na ako ng bago doon guys. Yan. Mamimiss ko yan. Dalhin ko yung tanglad ko syempre.